Hello guys, magandang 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 araw po sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at eto na nga guys, ang huling 50 pesos natin sa halagang 300 pesos sa ating coin hunting dito sa piso na BSP at NGC. So halo po yan. At sana dito ay palarin tayo at swertehin na makuha na yung ating hinahanap at inaasam-asam na 2005 sa BSP. At syempre sa NGC yung 2017 na piso na hard to find na rin talaga. So tara guys, hatiin natin to sa dalawang batch. 50 pesos para sa ating huling coin hunting dito sa piso na BSP at NGC sa halagang 300 pesos. So hindi na rin masama yung ating nahunt dito guys. So nakakuha naman tayo ng dalawa na medyo mahilab-hilab. At eto nga, dalawang batch <laughs> guys para sa ating coin hunting. Huling 50 pesos po natin to. Pero syempre bago tayo magsimula, ang aking pong pasasalamat sa mga subscriber natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Lalong-lalo na po sa nag-share at nagla-like ng ating video. Maraming maraming salamat po sa suporta. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV guys. Gumagawa tayo ng coin hunting series dito at coin update sa mga hawak nating coin at sa mga nahahunt natin. At umpisahan na natin to guys. Ang first coin natin, BSP year 2018 na low mint mark, upper mint mark ang hinahanap natin dyan. And another one, 2018. Next coin, 2018. Next coin natin, another 2018. Puro 2018 na. And another one. Come on. Next coin, year 2019. So, common. Next coin, 2019. Common. Next coin natin, 2004. So, common yan. And 2007. Maganda-ganda pa to guys. So, ikikip ko din to. 2007. Okay. Next coin natin, 2018. So, common. Next coin, common. At next coin natin, 2019. So, common pa rin.
At 2013, common. Ano kayang susunod na bola ay 2019. 2019 <laughs> again. At ang ating sunod ay 2014. So, wala. Next coin, common. Next coin natin, 2017. Common. At meron ditong 2010 na bulok na. Nabubulok na siya guys. At ang ating sunod ay 2019 na low mint mark at upper mint mark. So same lang sila, common, parehas lang. Uy, ano to? So ano to guys, may nahalo na naman sa piso nung aking kapatid. At kasinlaki siya nung NGC na piso. So subukan natin dito sa BSP, malaki ang BSP. So magkasinlaki sila ng NGC. So ano to guys? Pera ng ano to guys, Dubai. Kung di ako nagkakamali, Saudi. So comment down below guys sa nakakaalam nito kung anong taon to at magkano ba to. Okay, itatabi muna natin to. <laughs> Ayos ah. Baka naka-jackpot pa tayo dun guys. Baka mamaya rare coin ng Saudi yon. So tignan natin. Next coin natin, 2018. So common ang ating last coin dito sa ating first batch. So pwedeng 2005 to. 2015. So di pa ginawang 0 yung 1. Okay. At eto, dito na tayo dumako sa pangalawang batch guys. At bokya tayo dito sa una nating batch. Sana dito pala rin na tayo. Oy, last 50 pesos ka na. <laughs> O, ayan guys, pero bago tayo magsimula dito, baka po hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button. At sana po ay i-like nyo at i-share yung ating video. I-share nyo po sa mga kakilala at kaibigan nyo guys, para magkaroon din po sila ng idea sa mga barya natin na umiikot pa na may mataas na halaga. Okay guys, ang ating first coin ay BSP dito sa ating second batch, year 2015. So common. Next coin natin, another 2015.
Next coin, 2019, 2018 na low mint mark. Common, year 2011. So common lang din yan. Next coin natin, year 2010. So kompleto na rin tayo ng variation nito guys. Hayaan na natin dyan yan sa mga ka-hunter natin. Next coin natin, 2018. Common. And sunod natin, 2019 pa rin. 2019 na low mint mark. Common. Next coin, 2019 na low mint mark pa rin. Paunti na ng paunti. 2004. So isang kembot na lang, hindi pa binigay. 2005. Next coin natin, 2018 na low mint mark at year 2000. Ang Millennium Coin kung tawagin, at yan ay non-magnetic. So hindi na natin ikikip to guys. Ang kinikip lang natin yung maganda pa ang kondisyon. So hindi na siya kagandahan, kaya dyan na siya sa ating sirkulasyon. At hayaan na natin sa mga bago nating mga coin hunter dyan. Okay, proceed na tayo guys. Year 2015. Kung napapansin nyo po, yung baba niya, ayan eh, meron siyang extra metal doon na nakalagay. So parang nabiak yung baba ni Jose Rizal doon. So dyan lang muna yan sa tabi. Pag-iisipan natin kung ikikip ba natin yan o hahayaan na natin yan dyan sa mga ka-hunter natin. Okay, common. Next coin natin, 2012. Common. Next coin, 2018 na low mint mark. So common. Next coin, year 20. Hindi ko na ganong makita. Silipin. Uy, naka-jackpot tayo guys. Ayos. Year 2017 to guys, oh. Na NGC. So ayos, nasundan na yung ating 2017. So nakahunt tayo ngayon. Okay, naka-jackpot tayo. Ayos. Napakahirap na rin makita nito guys. Ayos, naka-jackpot tayo kahit papaano. Naka-jackpot tayo dito sa huli. Buti na lang at merong sumalit. Kaya pala hindi ko ganong makita yung mint year. Next coin, 2018. At gusto ko nang bitawan lahat to. <laughs> Dahil nakahunt tayo ng hard to find. Ayos.
Okay, next coin, 2013. Ang ating last coin sa BSP guys, year 2012. At ayan. So tignan natin to. Year 2017. Ayos. Jackpot. Ilalagay na natin sa coin capsule yung ating 2017 na to. At ito ang ating nahunt na dalawa. Isang hard to find sa 1 piso na NGC. Yan. At itong Saudi coin to, eh, kung di ako nagkakamali guys, so sa nakakaalam, comment down below guys kung anong taon ba to at kung ano ang value nito. At syempre, ito ang nagpanalo sa lahat. Ang jackpot natin sa huling 50 pesos. So, i-update na rin natin to guys para sa ating mga bago sa ating coin hunting. Sa mga bago sa ating channel, ang year 2017 na NGC. So tara guys, tignan natin ang record nito sa Numista kung ito ba ay rare coin o hard to find, semi hard to find, or common lamang. So tara guys, punta tayo sa ating source sa n.numista. So ayan, makikita nyo dyan ang features nito ay ayan, at ang kanyang composition ay nickel plated steel. At diretso na nga tayo dito sa ating i-update na 1 piso year 2017. So ayan, usod lang natin guys yung ating laptop. Ayan, medyo tinamaan ng liwanag. So ayan o, ang year 2017 guys, meron lang siyang isang variation. At ang kanyang frequency ay 10%. So ayan guys, ang kanyang price appraisal dito sa very fine condition, 71 pesos. Dito sa extra fine, AU at uncirculated, same lang silang tatlo, ay 97 pesos. So ayan guys, ang kanyang price appraisal at ang kanyang frequency, obverse 1A. Ayan. Okay, at ito ay nananatiling although na 10% guys yung kanyang frequency. Napakahirap hanapin itong 2017 na to dito sa 1 piso NGC. So ang bilihan nito nung mga nakakaraan taon pa, 100 ang isa. So hindi natin sure ngayon kung Magkano na to ngayon? Baka 150 or 120. So ganun lang. At ayos, nasundan na yung ating 2017. At may bonus pa nitong Saudi coin to, Saudi coin. Piso kaya to? Magkano kaya to guys? Piso, 25 centimo. At ang year nito ay di natin alam, pero aalamin natin yan dahil meron tayong application. Pipicturean lang natin yan at doon lalabas na lahat ng kanyang impormasyon. Okay guys, maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa ating coin hunting at naka-jackpot tayo. Okay. At sana po ay huwag niyong kalimutang i-share at i-like yung ating video. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Keep safe always and God bless.